Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Chirgas from Masagli Channel, a faith healer also matter. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of November 2025 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advice ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And i-click ko siya for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages? Advice sa inyo ng ating Angel Spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me information. Paano kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha? So tuklasin na natin yan guys, ngayong buwan ng November. Alamin natin. So there's something the King of Pentacles, being security and practicality. So ngayon mas magiging secure ka na, no? That because of you are also provider, and of course, a supporter with your family. So ngayon mas magiging mautak ka na how to manage and control your finances. And of course, at the same time, this is something that justice will be served, no? Maaring meron ditong usapin about sa law, no? About sa legal papers, sa documents. So, maaring may bagay na maaring makuha mo na, na maaring matamo mo na. Now, there's a cases din na maaring magtagumpay ka, na maaring ikaw sumang-ayon sa'yo at pumabor sa'yo ang hustisya. And there's a Six of Cups. Now, there's a past person coming back. So, maaaring mayroong tao dito na babalik from the past. Or there's something familiarity or remnants na maaaring manumbalik. Now, let's see. Additional messages, there's a King of Swords. Now, that's stop the pattern. Putulin mo na yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. Na mas magiging wise, maging mas matalino ka na dito at babaguhin mo na yung nakagalawan mo, mga nakagawian mo, mga nakasanayan mo. Ano man yung bagay na hindi na nakakatulong for you, na maaring unti-unti nang babaguhin yan. Now, at the same time, there is the Ace of Swords, something a breakthrough, mental clarity. So, may mga bagay na maaaring magliwanag sa isip mo, sa situations mo. Mas may mga bagay dito na maaaring tumatak sa isip at utak mo, ano man yung bagay o priorities mo talaga na kailangan mo tutukan. Now, let's see.
And there's something, the Two of Swords. So, nagkakaroon ka ng indecisions na nahihirapan ka mag-decide na para ka na nabubulagan sa sitwasyon na parang hindi mo alam kung ano yung kailangan mong gawin muna o unahin. So, parang there's something difficult decision dito na kailangan mo talagang pag-isipan. No? Hindi ka pwedeng ora-orada. Kailangan gagamayan mo. No? Kakapain mo yung eksena, hindi ka pwedeng magmadali. No? Let's see, and this is the King of Pentacles represents with a strength, with a confidence. Lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung takot at pangamba mo. Alisin mo yung alinlangan mo dito. No, kailangan na mas maging matapang kang harapin ano man yung bagay na meron kang pinagdadaanan. So, basta maging secure ka sa lahat ng gagawin mo. No, there's a Seven of Pentacles with a harvest moment, with a Justice card. Na makukuha mo yung mga bagay na what you deserve. Ano man yung bagay na pinaghirapan mo, may pag-aani. The Seven of Pentacles, something harvest time, paying off. Na maaari nga naman yung bagay na to ay maaari may kabayaran. So, maaari may magbayad sa'yo. Or maaari makuha mo na yung pinaghirapan mo. Ano man yung bagay na pinagpagura mo. There's an ancestors na maaring properties na maaring makuha mo na. Or maaring mabenta mo na, ganon. So, let's see, what is the additional messages with the Six of Cups? And there's an Empress card for reverse. So, maaaring sinasabi dito na parang may babalik from the past na para susubukan ang iyong katatagan o karupukan. So, parang titignan dito kung mauuto ka ulit for the second or third time around. So, parang tinitignan dito kung magiging matatag ka ba. So, parang sinasabi na kailangan mong alagaan at mahalin mo yung sarili mo. Na huwag ka na magpapabudol muli sa taong minsan nang nanakit. What is the King of Swords? So, there's a Devil card. See? Tulad na sinasabi ko with the King of Swords, putulin mo na yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. The Devil card, something toxicities, and negativities, and negative environment or toxic family, toxic environment na kailangan mong pakawalan, putulin. No? Maaaring may mga temptations dyan na kailangan iwasan. Diba? This is the Ace of Swords, so represent with a Fool card. Now, there's something in leap of faith. Na parang susubukan lang yung pananampalataya at tiwala. At titignan dito ang katatagan mo. No, there's a something, an Ace of Swords, something breakthrough. Magtatagumpay ka at magkakaroon ng Fool card. New beginning. Okay, with the Two of Swords, there's a Queen of Cups. Now, there's an emotional intelligence. Pagdating sa emosyon, maging matalino ka. Now, there's a Two of Swords naman na parang nagkakaroon ka undecided, no, undecided, na parang naguguluhan ka, nalilito ka, hindi mo alam kailangan, ano yung kailangan mong gawin, parang nabubulagan ka sa situation na kailangan mong mas maging matalino pagdating sa emosyon. Parang drama alert, na kailangan mas maging matalino ka, no, pagdating sa emosyon na parang titingnan dito na dahil sa sobrang mahal mo siya noon, natitingnan ulit, no, kung mahal mo pa rin siya, parang gano'n. Susubukin ka dito. No, kung magiging marupok ka ba talaga? Oh my God. Para may pagsubok na titingnan kung nadala ka ba. O maaaring maulit-ulit yung ganong nangyari. This is the King of Pentacles and of course the Strength card. Represent with the Five of Pentacles. Now, ngayon mas magiging mas matapang ka nang harapin. Mas magiging maingat ka na. Kaya ka nakaranas ng financial loss of financial crisis dahil from toxic relationship.
Na maaring nabudol ka, na love scam ka na, di ba? Nalinlang ka. There's a Justice card because that's Seven of Pentacles, represent with the Ten of Cups, with a happiness. No, magkakaroon ka dito ng kaligayahan na nag-uumapaw. Magiging masaya at magiging maayos ang sitwasyon at kalagayan mo. No? Parang about talaga sa family na maaaring may kaugnayan, no, with the Justice card. Makukuha mo, ano man yung bagay na binigay na pampasakit, pasanin sa'yo, maaaring this is the moment para harvest time na. No, panahon na ng pag-ani, panahon na ng pag-unlad, no, panahon na ng pagbabago. And there's a Wheel of Fortune with the turning back. Diba? So, ito na, no? Iikot yung kapalaran, no? May mga bagay dito na maaring mabago na. Ano man yung bagay na minsan nanakit sa'yo, magkakaroon sila ng realization na palpak ang pinalit, na maaring mali ang kanyang, kumbaga, isipan against sa'yo, towards you, na parang ngayon mas magiging wise at magiging matalino ka na kasi iikot na yung kapalaran na maaaring pumabor sa'yo yung sitwasyon. Na ito na yung panahon at pagkakataon na maaaring makakabangon ka na sa lahat ng burden mo, sa lahat ng pasanin mo. Etong buwan na to ay maaaring iikot na ang kapalaran at sa'yo na mismo. No, talaga nakatutok ang camera. Ganon! And this something the Four of Wands, may celebration coming in. Some of you magkakaroon talaga ng celebration. No, with a high love commitment. No, mag-ingat ka lang with the temptation na kung ikakasal ka na or papasok sa isang relasyon, mag-ingat ka kasi maraming tukso. And there's a Ten of Swords with the sabotage, no? Susubukan ka dito kasi sasabotahihin ka. No, parang lilinlangin ka, no? Lolokohin ka dito, mag-ingat ka. No, susubukan ka dito. Maaring meron ka ng karelasyon, tapos babalik yung tao na to para tignan, no, kung mahal mo pa siya, kung maloloko ka ba niya, malilinlang ka niya ulit. Mag-ingat ka, kung marupok ka ba, ganun. And there's a Knight of Cups, there's a wish fulfillment. So, maaring matutupad mo yung mga pangarap mo. May mga bagay dito na maaring unti-unti nang giginhawa, luluwag ang pakiramdam mo, at maaring magtupad sa mga pangarap mo na matagal mo nang inasam. For the outcome, there's a Five of Wands. See, ang pinaka-outcome dito is something, a complication. So, mag-ingat ka sa lahat ng bagay na gagawin mo. Una pa, lalo-lalo na pagdating sa finances, mag-ingat ka kasi lapitin ka ng budol. Lapitin ka ng manloloko, kaya mag-ingat po tayo. And there's a Nine of Cups, there's an offer. May offer sa'yo. Now, there's a high level commitment, no, an offer, proposal, promotions, no, about sa finances. Basta may offer siya na darating with a two-sided. No, there's a double-sided na maaaring when it comes for finances, may opportunities doon, no, may promotions doon. Pagdating sa love life, there's something, proposal, ganon, pag-ibig, relasyon, pagmamahal, and there's a Eight of Swords. So, tulad ng sinasabi ko, no, naiikot na yung kapalaran na papabor na sa'yo. Mag-ingat ka lang sa mga taong nakakasalamuha at nakakasama mo. There's a lot of toxic and negativities around you. No, there's so much pain. So, parang talagang you're feeling abandoned, na parang na-abandon na ka, naiwanan ka sa ere. So, mag-ingat ka na. No? Minsan ka nang iniwan itong tao na to.
Huwag mo nang hayaan na bumalik pa siya ulit sa buhay mo. Na para nabulaga ka na eksena, hindi mo alam kung paano ka magsisimula. Ngayon babalik siya, di ba? Para linlangin ka ulit. Oh, mag-ingat ka. With the King of Swords, the Devil card, the Four of Wands, the represent with the Queen of Wands, be confident. So ngayon, mas magiging matapang ka na, na mas magiging malakas ka rin dito. At parang, this is something rising from the ashes, na parang binuhay ka ulit for the second time around, na parang, eto na yung panahon na parang bumangon at makabawi ka na sa sarili mo. Na at makakabawi na rin ang kapalaran sa'yo, maaari magiging masaya ka na. Oo. And there's a Temperance. Now, this is something a perfect timing. So, maaring mga bagay na to na maaring darating yung tamang panahon at pagkakataon na may mga part dito susubok sa'yo, pinapaalalaanan with the Temperance, with the divine intervention, na mag-ingat ka with the sabotage and traidor, no? Maraming taong lilinlangin ka with the Fool card, susubukan na ngayon pananampalataya at tiwala, and if there's an impostor, no? Kailangan mas matalino, mas wise ka na this time. Huwag mong hahayaan na maloko ka ulit nitong tao na to or maaaring, kumbaga, manariwa, no? Ang minsan na naging sugat sa'yo. And there's something, the Knight of Swords. Some of you nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no? And of course, worries. Na nagkakaroon ka ng indecision. So, ibig sabihin dito, kapag dumarating yung point na parang bumabalik-balik, no, parang nagkakaroon ka ng anxieties doon, na parang ang nafe-feel mo, you're feeling down, no? Kumbaga sinasabi dito na tingnan mo yung brighter side of situations. May mga pangyayari sa buhay mo na parte yan ng nakaraan mo, parte talaga na mararanasan mo yan, pero dapat handa kang matuto at lumaban. So let's see about naman tayo sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, so nandito na tayo guys na about sa finances and career, love life at kalusugan. Shuffle ako ng very light. Oh my goodness. Oh my God. Sorry guys. Okay. So let's see what is the finances and career, love life at kalusugan. So there's a Seven of Wands. So there's a protection. So talaga sinasabi dito pagdating sa finances and career mo, protectionan mo yung grounds mo and even your territory. So ngayon mas magiging mautak ka na, na mas magiging wise ka na ngayon. And there's a Three of Cups. No, kumbaga, poproteksyonan mo yung sarili mo laban sa mga tao sa paligid mo, especially with your friends. No, there's a Death card. Now, there's an ending and a new beginning. So, maaring, ito na ngayon ang maaring katapusan na, no, ng mga kaguluhan sa finances mo. So, there's a Death card with a transformation na maaring mabago na, no, ang iyong mga nakagalawan, mga nakagisnan mo about sa finances. And there's an Ace of Wands. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano.
No, pagdating sa finances and career, maraming pang papasok na proyekto sa'yo. New job, new work, no, new opportunities, new business ventures. And there's a Chariot with an action movement. Maraming mga changes sa development mangyayari sa'yo. Na pagdating sa finances and career mo, maraming paparating. No, kung naghihintay ka ng job, may paparating na trabaho. Kung naghihintay ka ng alis, no, with a business trip, with something international travel, there's a possible na makarating na. Na darating na information na yon. Na basta may mga changes dito na maaaring mangyari at maganap pagdating sa finances mo. And there's the Emperor. Basta maging mature ka, ha? There's something maturity and being grounded. So, there's something a boss na tutulong sa'yo. There's a boss. So, you come, or either you become a boss. Baka magkaroon ka ng sariling business. Pagdating sa love life, there's a star card, healing recovery. So, maaaring makaka-recover ka na sa lahat ng pain, sa lahat na naranasan mo pagdating sa love life mo. And there's a Three of Swords. Maraming gitera talaga. Maraming mapanakit. Baka maraming mapanakit, pero dapat handa kang lumaban. And there's a Judgment. Pinapaalalahanan, katulad ng sinasabi ko kanina. No, there's something na parang pagtapos na, tapos na. Huwag nang binabalik-balikan pa. Ganon. Kumbaga, huwag mo na hayaan manariwa pa ang sugat, ang pilat. And there's a Eight of Cups, so something moving forward. Mag-move on na. Or kailangan mo na makalaya at makawala dyan from that situation na nangyari sa nakaraan. So, wag mo na entertain, diba? And there's another one. Now, continue what you're doing. Magtiyaga ka sa ginagawa mo. No, and of course, something perseverance. So, kailangan meron kayong, kumbaga, pagtsatsaga na person mo. Ano man yung plano mo, balak nyo, there's a King of Cups. Yung person is very devoted. Itong person mo ay mahal na mahal ka o maaaring mahal na mahal mo yung person mo. Na pagdating naman tayo sa kalusugan mo, there's a Four of Swords, kailangan mo na pahinga, nag-over fatigue ka. No? Kulang ka sa tulog, pahinga. And there's a Nine of Pentacles. You have a potential for abundance, no? Magiging maganda kalusugan pag mo, kulang ka lang sa nutrisyon, no? Fruit and vegetables. So, kumain ka. No? Masyado mababa ang fiber mo, guys. No? And calcium mo. There's something, guys, with the Five of Swords. No? Nagkakaroon ng self-sabotage that requires your action, no? Ibig sabihin dito, alam mo nang, kumbaga, dahil sa busy ka, kung ano na kinakain mo, no? Hindi ka na nakakakain ng masusustansya. And there's a Six of Wands for victory. So, maaaring magiging matagumpay ka dito. No, kailangan mo talaga ng vegetables. So, there's a letter victory. So, maaaring there's a victory dito na parang may senyales na ano eh, no? There's a victory na dito. There's a victory. Na parang nire-represent dito na kailangan mo ng vegetables sa katawan. And there's a King of Wands, something ambition. Na nagiging makalimutin ka na. Na parang nagiging, ano ka eh, mabilis ka makalimot. No, and there's a Ace of Pentacles. There's a big shot and big money coming in for you. At malaking opportunities din na darating dito. Na pagdating sa kalusugan mo, mag-ingat ka kasi baka may malaking gagastusan ka dito. Mag-ingat ka, no, pagdating sa kalusugan mo, kumbaga health is wealth. Kailangan alagaan mo ang iyong kalusugan. So let's see. Pagdating naman tayo with the magic of her messages, advices. So let's watch this.
Okay guys, we proceed na tayo ha. So nandito na tayo about sa magical fairy messages advices for you guys. Okay? Magical fairy messages advices. Oh, there's a new career. So talaga sinasabi ko may bagong career. Now there's something, a new business venture, a new career, new job, new work. And there's a love life. Malaking factor talaga din ng about sa pag-ibig o relasyon. Career and love life talaga. Di ba sinasabi ko kanina na maaaring connected talaga ang love life at career mo? Na marami naiinggit sa inyo. Sa inyong relasyon, sa inyong pagsasama, sa inyong pag-iibigan. Or baka susubukin ka pagdating sa love life. So let's see what is the yin and yang oracle card. And there's a limitation. So limitahan mo yung takot mo. No, limitahan mo yung takot mo dito. Masyado ka nangangamba, natatakot, it's either parang nangangamba ka or maaaring nananaginip ka ng kung ano, may bagay ka kinakatakutan. And there's a toxicity is, diba? Sabi ko na yung nakalaya ka na eh sa toxic na relasyon. Nakalaya ka na sa toxic na mundo. Huwag mo nang hayaan bumalik ka pa, diba? Ang galing, no? Ang ganda ng reading na parang itong buwan na to na parang pagsubok, no? Itong buwan na to na pagsubok, titignan kung babalik ka ba ba sa nakaraan. So, let's see. And there's a faith, no? Talaga sinusubarang ang iyong pananampalataya at tiwala. No? Kung nadala ka ba, natuto ka ba. And there's a joy, so ligaya. So magiging maligaya ka talaga. Magiging masaya ka talaga. There's a reveal. Meron dito nagre-reveal, di gumaganti, parang gano'n. Meron ditong, ito yung sinasabi ko kanina, parang negative eh. No, maaring ito yung ex mo, yung past person mo, no, maaring ito yung past friend mo na maaring naiinggit sa'yo. And there's a block. No, binablock niya talaga. Kaya ka lagi nasasaktan at nabibigo pagdating sa buhay pag-ibig. Kaya lagi kang iniiwan sa ere. No, dahil maaring isa rin to sa gumawa sa iyo ng hindi maganda. No, kung ikaw ba ay Virgo na laging sawi, laging iniiwan, isa ka sa may gawa ng sumpa. No, there's something a twin flame energy, no? Kung kahit na twin flame kayo, kahit na there's a divine connection, kung mayroong black magic involved, sumpa na maaring mayroong gawa sa'yo, hindi ka talaga magiging masaya. Talagang darating yung araw na parang biglang magbabago yung ano, yung mindset or yung utak ng person mo. Pag parang gano'n, nagbabago siya bigla ng some of nowhere. No, okay kayo, pero biglang nagbago, ganun siya. Let's see what is Archangel Michael messages.
O, tatlo. And there's a let go of fear now. Alisin mo yung takot at pangamba mo. Ngayon na. Hindi bukas, hindi sa makalawa, ngayon na. And this is your life purpose. Ito yung purpose mo sa buhay. No? Para mapuntuhan, para matuldukan. And admit your true feelings to yourself and act accordingly, no? Kailangan tanggapin mo sa sarili mo yung, kung yun talaga nararamdaman mo, no? Kumbaga, iwasan mo mag-deny. What is the Jesus loving quote said? Dalawa yung sinasabi ng ating Panginoon with the Jesus loving quote said, if you have faith as a grain of mustard seed, you shall say unto this mountain, remove hence to the yonder place, and it shall be removed. So see, kung naniniwala ka sa mga bagay na itinanim mo, kung ito uunlad at lalago, ito ay lalago. Pero kung yung itinanim mo ay maaaring hindi umuunlad at hindi yumayabong tulad ng inaakala mo, there's something toxic na nasa paligid or environment. No, hindi talaga lalago yan kung mismong lupa na tinaniman mo ay puno ng toxic or negative. 'Di ba? Hindi magiging maganda ang bunga niyan. No? There of course, this something, take their thought for the morrow, for the morrow shall take thought for the things itself. So, parang pinabahagi sa akin dito na, kumbaga, meron kang bagay na kailangan malaman sa ngayon na at mangyayari yun sa kinabukasan mo. No, wag mong hayaan na mangyari yon. Ano man yung bagay na karapat-dapat para sa iyo, kailangan mong baguhin to sa ngayon. No, parang may bagay dito na pinapakita sa iyo na hindi mo na dapat pa ipasawalang bahala to, no? Baka tuluyan kainin to ng eksena or ng situations mo na paulit-ulit nang mangyari yon. What is an angel's number? There is a 1616 readjustment. No, kailangan mo mag-adjust. Your level of self-control is sufficient to take things right. On the horizon in the possibilities of beginning a new romantic or platonic friendship, as well as a chance to begin life anew with a personal from one past, everything will fall into pieces. So marami ka pa talagang, kumbaga, darating na pagsubok. No, kailangan mo lang talaga i-adjust yung sarili mo, no, dumistansya sa mga taong negative at mga taong hindi ka sinuportahan bagkus kumbaga gumagawa ng hanash or kumbaga problema sa'yo, no? Gumagawa pa ng komplikasyon sa'yo. Kumbaga may mga bagay dito na kailangan mo nang kalimutan kung ito ay nakaraan na. What is the Money Move Oracle deck? There's a transformation. So, maaaring unti-unti na magbabago ang sitwasyon mo. Don't be afraid for the unknown. So, huwag kang matakot sa mga bagay na hindi mo pa lubos na naunawaan. Babaguhin ito at ibibigay sa iyo at ipapaalam sa iyo ano ba yung bagay na kailangan mo malaman. Shadow work represent what?
From the shadow work, there's an addictions, no, maaring there's a something addiction. Kaya may rebelde eh. No, baka yung person mo na iniwan mo, baka addict yun. Or merong relation, merong connected with the negative sides. No, maaring, kumbaga, masyadong obsessed, possessed. No, masyado siyang, kumbaga, controlling, gano'n, manipulating, manipulative. No, there's something clarifying for a love situation. And there's a poker face, no? Beware of hidden intention and underlying motives. Tulad na sinasabi ko sa'yo, no? Kumbaga, mag-ingat ka, no? Sa may mga taong may lihim na intention sa'yo, no? Kaya siya babalik hindi para mahalin ka niyan. There's an hidden intention. There's a clarifying for a life situation. Di ba ang ganda na sinasabi ng baraha, isa-isa lang talaga ang gusto niya iparating sa'yo, na mag-ingat ka. And there's a planning phase, no? Kung may mga bagay kang gagawin sa buhay mo, planuhin mo ng tama at wasto. No, take step back and plan the necessary step to move forward so you may turn your goals into reality. So kung paplanuhin mo to ng tama at wasto, lahat ng bagay na inaasam mo ay maaaring magkatotoo, maaaring mangyari. What lies beneath with the future? From what lies beneath with the future? Insecure, inggitera. Tulad na sinasabi ko, di ba? Meron ditong mainggit sa relasyon. No? Meron taong, kumbaga, may ngit-ngit sa inyong relasyon. Kung hindi yung gumagawa dito, yung ex mo, maaring kaibigan mo. From part of the light of his and what? Lagi nakasubaybay ha, ang mata nakatingin lagi sa'yo. And of course, there's something inner voice. So, makinig ka sa gabay mo. No, may gabay ka dito na kailangan mo pakinggan. I have confronted my inner fears and discovered the power of my inner voice. Guided by my intuition, I walk confidently on the path of light, trusting that each step brings me closer to the clarity and peace. So, kumbaga ito yung magdadala sa'yo ng kapayapaan kung susundin mo yung mga gabay. No, maraming bagay na ipinababatid sa'yo. There's a divine intervention. No, there's something ambitions, intuitions, predictions na maaaring may binibigay mensahe sa'yo na you need to pay attention. There is a pick a card, yes or no. Alamin natin yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. So, nandito tayo sa pinakahuling chapter, guys, no? Ang pick a card, yes or no. So, before anything else, guys, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. No, and of course, mag-iisip ka ng tanong, pipili ka na magiging sagot within 1, 2, or 3. Kapag nakapag-isip ka na ng tanong, nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. At maraming salamat po sa mga solid subscribers, sa mga Bagong subscribers, sa mga followers natin, sa mga bagong followers, sa mga hindi pa nakaka-follow, follow nyo ako sa aking FB page ha. Then of course, ay subscribe nyo na ako kung di pa kayo nakasubscribe. No, hit nyo yung notification bell para updated kayo sa aking video every single day. So, kung makakapag-upload ako, para updated kayo. Now, let's see. What is additional messages with the Ninja Spirit? Let's start with the number one. Number one represent with a yes. Flow with the current natural progress. Dadaloy ng natural at mas maganda at mas maayos. At maaari maging matagumpay ka. Number two, there's a yes. Number two, there's a yes. It's time the icing on the cake all. This is the sprinkle too. So, mas makulay, mas matamis ang tagumpay. Mas masarap at mas makulay. Oh. Number three, there is a no. Rethink your direction. This isn't your path. So, ibig pinapakita dito na pag-isipan mo mabuti yung direksyon na tinatahak mo. Hindi yan yung para sa'yo. Huwag kang magmadali at mali ang iyong direksyon na tinatahak. Bumalik ka. No, tingnan mo ano man yung bagay na mali yung ginagawa at pag-isipan mabuti ang iyong mga bagay na gustong gawin at tahaking landasin. So guys, this is a monthly gabay for the month of November 2025 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasa because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye. And babush.